Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po ang araw natin today? So, kumusta po ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga ma- ang ating mga anak? So, magkakaroon lang po tayo, gagawa lang po na tayo ng isang reaction video dahil po sa uh, trending ngayon tungkol kina Kathryn and Daniel. Ayan, yung mga Kathriniel po, medyo sad tayo sa mga nangyayari dahil ganun talaga ang buhay. No? Lalo na sa mga showbiz, hindi natin alam na akala nila sila pa rin. Pero uh, hindi naman kasi nila pinapakita sa ating mga followers, ayan, sa mga nagsusubaybay sa kanila, kung ano yung magiging isa. So, para po sa akin ito, ayan, bigyan po natin, ay pan, pakinggan po natin uh, ang sinabi ni uh, Boy Abunda tungkol sa hiwalayang Daniel Kathryn. Ayan. So, ito po yan. Pakinggan po natin muna bago tayo kumuha ng reaction.
Uh, Associates dito sa isang restaurant sa Quezon City. Katulad ng maraming tao ngayon dito sa Pilipinas o kahit sa labas ng Pilipinas, ang pinag-uusapan po ngayon ay si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at ang kanilang paghihiwalay. At tunay na napakalungkot ho ng balitang ito para sa mga KathNiel, para sa mga kaibigan, para sa mga fans, and that includes me, dahil ako'y tagahanga po ng tandem na ito. Ang tanong sa akin ng aking mga kaibigan, ano ba talaga ang nangyari? Ah, totoo ba ito? Even after the statement, people are still hopeful na sana'y hindi totoo ito, sana'y maayos pa rin, sana'y ah, isang masamang panaginip lamang ito. I think this is an indication of how much KathNiel is loved by people in this country. So ako naman, sabi ko, para masabi ko rin ang gusto kong sabihin, I decided to write some notes na nais kong ibahagi po sa inyo at ibahagi sa aking mga kaibigan dito ngayon kung saan kami ah, nag-dinner. Here it is.
Kahit din po sa mga nasa showbiz, nanghihinayang din po talaga sa tandem ng Kathryn and Daniel. Pero at uh, bilang isang fans po natin, ayan, fans na rin po nakakalungkot isipin, ganun talaga. May showbiz o hindi man, pero tanggapin natin na lalo na sa industriya na bibihira ang magkakaroon ng forever sa ganyan. Tandem nga eh, para maging masaya, libangan ng tao, mapasaya, pero ginagawa lang lahat. Kahit hindi na maganda ang sitwasyon, pinipigilan ng bawat isa na humarap at wag mag, maging plastikado, di ba? Pero sa totoo lang po, matagal na po talagang hiwalay sina Daniel at Kathryn. Naalala nyo, o di ba si ayaw rin talaga nila magsipagsalita. Siyempre nga, nasa showbiz para hindi masaktan ng mga followers nila, ang kanilang mga fans. Ayan, sinisikap nilang maging ano, uh, akala mo totoo sila. Pa, akala mo still going pa rin yung kanilang relasyon, pero sa kabila ng lahat ay hindi pa po. So, patuloy po natin pakinggan ang sinasabi ni, uh, ni Boy Abunda.
I was wrong. Mali ako. I thought, mali ako. I thought they would be able to fix what needed to be fixed. Totoo po yan, nagdasal ako na sana'y maayos ang dapat maayos. Ang kinalabasan nga ay hindi. Kaya they both issued statements na tapos na ang kanilang relasyon. And I can imagine the pain, the excruciating pain they have to bear now. Si Kathryn, si Daniel, ang Kathniel sa mga fans. And I honor this pain. Umiiyak ako para kay Kathniel as a fan and friend. Katulad ng marami, I respect their decision to part ways, knowing that they tried to save this love story with respect, but one that sadly ended also with respect. To paraphrase Kathryn. Just finished reading her statement again. At ang paulit-ulit na sinasabi ng aking isipan ay, class is not dead in show business. What a decent girl Kathryn Bernardo is. Napakadisente. At a time when vicious ranting is commonplace, She chose to be cautious, respectful, circumspect. Kathryn deserves love and respect. With this breakup, Kathryn Bernardo has proven that a proper ending is possible, no matter the pain. No matter the pain. Bravo, Kathryn. Pagkatapos lumabas ang statement ni Kathryn, siguro mga ilang minuto, sumunod naman ang statement ni Daniel, ni D J. Hindi ko malilimutan yung aking interview with D J some time ago, kung saan tinanong ko siya, D J, what is worse than betrayal? Sabi niya, to be forgiven. Di ko malilimutan yun. I don't know the details that brought them to this decision to separate. I only know the love that they have for each other. A love that prevailed even when they decided to say goodbye. Nalulungkot ako dahil bilang kasamahan nila sa industriya, I probably did some of their most important interviews. Kahit konti, I witnessed the story, the narrative of Kathryn and Daniel. Kaya sobra akong nalulungkot. Kath, D J, all the best and all the love. Maraming salamat.
So, yun po yung sinabi. Ayan, uh, kinonfirm na nga po ng pan- dalawang panig na hiwalay na po talaga si Daniel at si Kathryn. Pero naalala niyo guys, reaction ko dito. Matagal na po talagang hindi nagkakaintindihan sila. Maybe a month ago na, hindi lang talagang nakikita ng tao yung uh, sitwasyon. Naalala niyo po ba na si, uh, si Daniel ay napaka uh, sinaunang tao? Parang kala mo sinaunang tao. Very sensitive siya para sa kanyang minamahal na si Kathryn, no? Pero naalala niyo po ba, alam niyo kung gaano ka, ka-strikta, stricto si Daniel Hindi naman stricto, kumbaga ayaw niya lang ma-expose sa ganong sitwasyon ang kanyang minamahal. Naalala niyo yung si Kathryn ay nag-umpisang mag, uh, magpakita ng kanyang katawan. Ayan. Doon po nag-umpisa, wala na po sila noon. Na para siya, makikita nyo, kita na yung, kita nyo yung, kita nyo yung parang ano niya, talaga nag-open siya ng kanyang katawan. So doon ho yun, ano, uh, nag-umpisa po na wala na po sila. Hindi nga lang talaga uh, pinapa-expose sa media dahil syempre para hindi masaktan ang kanilang mga uh, followers, ang kanilang mga fans. Pero sa ganang atin, so wala na po tayong magagawa niyan. Kundi suportahan kung ano man, kung may involved man o ano sa kanilang relasyon. Ang importante, respeto na lang, no? Respetuhan sa bawat isa. Mas maganda nga po para sa akin yan, uh, kahit sila'y maghiwalay, hindi mawala sa kanila yung respeto. Magkanya-kanya man sila ng step uh, forward ng kanilang mga buhay. Ang importante, maging friends sila. Ayan, so hindi natin alam. Eh, ganun talaga ang buhay sa showbiz. Hindi lang naman sa showbiz nangyayari mga ganyang bagay. Pero dahil nga sa sila'y kinagat ng masa, kinagat ng publiko, kinagiliwan ng marami. So, kaya maraming nalulungkot sa kanilang paghihiwalay. Pero, at dahil naman po siguro, magiging maayos po ang lahat. Ayan, so, syempre, bigyan din natin ng laya yung ating kanya-kanyang sarili kung saan ba talaga sila nauukol. Sabi nga ay kahit kayo magkarelasyon ng matagal na panahon, kung medyo kayo ay nagsawa sa inyong relasyon, na pag ganun-ganon na lang, parang hindi napabago, walang pagbabago, medyo uh, naglalaylo ang bawat isa at may mga, mga, may mga pagbabago sa buhay, no? May mga nakikitang pagbabago. At least kahit ngayon pa lang, hindi pa man sila uh, talagang magkasamang dibdib, no? At least nalalaman nila yung kanilang mga buhay-buhay, sarili. At mas maganda naman yon. Ayan, bigyan nila ng laya ang kanilang mga sarili. Move on ang bawat isa, hindi lang naman sa showbiz. Kahit sa totoong normal na tao, nangyayari yung ganyan. So sabi nga, kahit matagal ng panahon kayong mag-asawa, kapag medyo hindi nagkakaroon ng hindi maganda, may mga consequence naman po yan. So abangan na lang natin sa mga susunod, malay natin kung talagang sila talaga bandang huli, bakit hindi? So bigyan nila ng laya ang kanilang sarili hanggang saan at hanggang kailan. At Kung talagang sila pinagtagpo, magtatagpo at magtatagpo sila bandang huli. So, ito lang po ang ating konting reaction para sa ating mga showbiz balita. Ayan. So, thank you so much po ang inyong lingkod. Hindi pa kayo nakakadikit, EDITHA ROBLES cute lang po. Ayan. Have a blessed day. God bless you and have a wonderful day. Every mapagpalang araw po sa ating lahat. Thanks for watching.